Hindi ka na kaibigan.
Ingat kaibigan ha.
Ingat kayo dyan.
Sige, huwag kang mag-alala sa akin. Lemon, handa mo yung itak mo ha. So yun mga kadol, may sumusunod po sa amin. Buti dumating po si RAM mga kadol. At yun, habulin po namin. Baka nagmamasid. Kaibigan, baka nagmamasid sa atin ngayon. Lemon! Tingnan mo kaibigan, baka nagtatago lang.
Mukhang dito yun.
Dito yon? Dito daw mga kadol. Bakit?
Parang nawala.
Wala. Ah, nag-monitor sa atin kaibigan.
Ano sabi ko bro?
Nagawala daw.
Nawala?
Sumibat.
Nawala siya?
Yun mga kadol, sumibat po yung kalabang tikbalang. Dito po, dito lang. Tumalon po.
Dito yun.
Dito no, tumalon no.
Dito yun, dito.
Ah, kaya pa. Oo. May mga ano, may bakas oh. Yun oh. Parang na ano, doon tumalon yata yung... Kahit saan ba yung mga lagusan, kaibigan? Baka may pumapasok sa bigla sa lagusan. So, kaibigan, ito po ay doon muna tayo kaibigan sa ano, para ano tayo. Kaibigan, ano bang masasabi mo doon sa ibang viewers natin kasi may hinahanap ka nila. Dito ka, humarap ka nga. Ayun.
Kaya pala, bakit nila ako hinahanap?
Na-miss ka kasi hindi ka na nakita, parang hindi ka na nakita sa video ko. Oh.
Kaya
Sinabihan ko sila nga siguro sobrang busy nila doon sa kaharian nila o sa yung malaking punong baliti. Kaya hindi ko na pupunta doon. Kanina pupunta ko sana. Malakas kasi yung ulan. Kaya hindi ko natuloy.
mabuti na lang at hindi ka pumunta ron dahil merong digmaan doon kanina sa bahay ko.
Kaya pala. Madigmaan pala doon.
Nilusob yung bahay ko kanina.
Oh my God, bakit hindi mo ako sinabihan? Para makatulong pa tayo.
Eh, hindi na kita nasabihan dahil sobrang bilis ng pangyayari.
Bilis ang pangyayari. Oh my God. So yun pala mga kadol is isang biglaan po talaga yung nangyari po sa kaharian nila dahil nilusob po sa... Ano bang nilusob? Tikbalang ba yun o ibang nilang elemento?
Mga tikbalang itim yun.
Agay, kanal, tikbalang itim dahil.
Marami sila.
Marami sila. Ay!
Kaya
Nasundan yung gabay mo yata. Kasi yan po yung nag-ano sa akin, nagtulong.
baka kasama nila yung sumunod kanina dito.
Agay. Bro, Pilimon, mag-ingat ka dyan, Pilimon, sa likuran. Ano, iyan mo sa likuran mo yung, ano mo, iilaw mo yung cellphone mo. Sobrang dilim. Yun, pasensya kayo. So, tapos kaibigan, ano nangyari na doon? Nauubos na yung, ano mo, mga, yung sakupan?
Kunti na lang natira sa amin doon.
Kunti na natira.
Kaya sinabihan ko yung mga kasamahan ko ron na pagbutihan yung pagbantay sa paligid.
Mag-ingat sila. So, gusto kang maghigante?
Gusto ko sanang maghiganti kaso hindi pa pwede ngayon
Bakit?
dahil nagpapagaling pa yung mga kasamahan kong nasusugatan.
So, kung tayong dalawa malulusob,
Payag ka?
sige, papay ko, may ano hawak ko.
O sige,
So, anong gagawin po natin?
puntahan natin.
Kaibigan, punta natin. So, anong gagawin po natin ngayon para malakas tayo? Anong gagawin natin?
Papayag ka ba na mag-isa tayo?
Mag-isa tayo?
O?
Paano mangyari yun?
Papasok ako sa katawan mo.
Oh my goodness. Sige, tara. Walang problema.
O sige.
Sige, saan tayo dun? Saan tayo dadaan? Kahit saan tayo.
Kahit saan.
Sige. Sabihan mo lang ako kung doon na tayo papasok. Bro, Pilimon.
No.
Tara, papasok tayo. Nasaan yung itak mo?
Wala akong itak.
Okay. Sige, yung kapangyarihan mo lang gagamitin.
Pwede na tayo rito papasok.
Dito ay papasok.
Oh, dito.
Dito.
Oh.
Susundan ba natin?
Sundan natin.
Pilimon, ano mo yung cellphone, Pilimon?
Ano? Eh,
Dito lang.
Dito, dito, dito.
Lista mo natin yung kamera natin para papasok pa tayo. At ano, ipakita ko lang sa kamera kung paano ka papasok sa akin.
Oh, sige.
Sige.
Pakita mo lang.
Magano muna ako ng ano, flashlight natin kasi medyo hindi ma-stand. Ganyan talaga kaibigan kasi wala tayong ano, flashlight. Ready ka na, Pilimon? Baka nakabahan ka, huwag ka nang sasama. Kami lang dalawa. Sasama ka ba?
kayo lang, kayo lang.
Ha?
Kayo lang.
Hindi, sasama tayo.
Tama ako?
Sasama tayo.
Tama tayo.
Maghanap muna ako ng stand.
Hindi pala akong ano, dalang ilaw.
Kaibigan, wait lang kaibigan ha. Ano to? Kasi hindi ko maano yung ano ba to? Maghanap muna ako ng ano.
Pati yung katawan ko.
Pilimon! Ayos ka na lang? Ready ka na? Ta? Pilimon! Tayo na. Baka hindi makikita yung ano. Sige.
Tara.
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 Ready ka na, kaibigan? Tara.
Okay na ba kayo, kaibigan?
Ano gagawin natin, kaibigan? Bantay kayo, parang may sumusunod.
Magmadali na kayong umalis dito.
Hala! Kaibigan! Yung ano, nakalimutan po natin. Yung buhok ng tikbalang. Naiwan natin.
Huwag na nating puntahan.
Ha? Sige, tara. Ganito lang, kaibigan. Ay, ingat, Bimon, ikaw mag ano sa paligid, Bimon. Kasi mag ano pa kami ni kaibigan. Baka dyan. Kaibigan, ganito. May ano ko doon sa kubo. Pupunta tayo sa may kubo ko. Magpahinga muna tayo doon.
Oh, sige, kaibigan.
Kasi may dala po ako ng konting biskwit. Ibibigay ko sa iyo. So, ayos na ba sa'yo? Huwag ka muna umuwi. Pwede, doon ka na tumira. Kung ayos na sa'yo.
Oh, sige.
Kasi ano, may umutos ka naman sa kanila doon sa kaharian mo na ano, pagbutihin pong pagbantay doon para walang lulusob.
Oh, pero pinag
Ano, na, may ano, may kasunod?
Wala naman.
So tara. Ikaw muna, kaibigan. Para ay ano natin, mahanap at makita natin sumusunod. Sige, tara.